Ayon sa aktres na si Jillian Ward, wala siyang oras para patulan ang mga pahayag ni Sofia Pablo hinggil sa umano'y hindi pagkakaunawaan nila. Sa isang panayam sa GMA-7, inamin ni Jillian na masyado siyang abala sa kanyang personal na buhay at karera kaya't hindi siya makakapaglaan ng panahon para makipagtalo. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Jillian, "I'm doing so much in my life, I don't have time to fight with anyone. So hindi ko po alam saan nanggaling ang narrative na yun or fighting." Ayon pa sa kanya, sa halip na makipag-away, mas binibigyan niya ng pansin ang mga bagay na mas makikinabang siya, kabilang na ang patuloy na pag-reflect sa sarili at ang mga personal na isyu gaya ng kanyang pamilya. "I'm doing different things and I'm self-reflecting still yung sa separation ng parents ko," dagdag pa niya. Tiniyak ni Jillian na hindi niya kayang mag-aksaya ng oras sa mga ganitong usapin at ang mga problemang kinahaharap niya ay mas mahalaga. Sinabi rin niyang ang nararamdaman niyang kalituhan sa nangyayari sa kanilang dalawa ay nagmula sa hindi pagkakaintindihan, at para sa kanya, ang pinakamahalaga ay ang mag-focus sa sarili at maging tapat sa lahat ng tao sa kanyang paligid pati na rin sa kanyang sarili. Ipinahayag din ni Jillian ang kanyang saloobin ukol sa mga nangyayaring isyu sa kanilang industriya. "I'm just confused on what's happening. I feel like what we need right now with everyone is to focus on ourselves and to be very honest with everyone around us and with ourselves," dagdag pa niya. Ayon kay Jillian, mas magandang maglaan ng panahon para mag-self-reflect at mag-focus sa mga aspeto ng buhay na makakatulong sa ating personal na paglago. Bago pa ito, naging tampok sa social media ang isyu ng kanilang umano'y alitan na nagsimula pa ilang taon na ang nakalipas. Si Sofia Pablo ay naging bukas sa publiko tungkol sa kanilang feud ni Jillian at sa mga hindi pagkakaunawaan na nangyari sa nakaraan. Gayunpaman, itinatanggi ni Jillian na mayroon silang hindi pagkakaunawaan sa kabila ng mga pahayag ni Sofia. Sa kabila ng mga lumalabas na usap-usapan, ipinakita ni Jillian ang kanyang maturity at hindi pagpapadala sa mga negosyong hindi naman niya nais pagtuunan ng pansin. Tinututukan niya ang kanyang karera at mga personal na isyu sa buhay na kailangan niyang ayusin. Malinaw sa kanya na mas mahalaga ang personal na pag-unlad at kaligayahan kaysa makipagkumpetensya o magtalo tungkol sa mga hindi kailangang issue. Para kay Jillian, ang pagtutok sa sarili at pagiging tapat sa lahat ng aspeto ng buhay ang siya ngayong pinahahalagahan. Aniya, ang mga nararamdaman niyang kalituhan at pagkabahala sa mga nangyayari sa kanyang paligid ay bahagi lamang ng kanyang proseso ng personal na paglago. Sa kabila ng mga hindi pagkakaunawaan, naniniwala siya na ang pinakamahalaga ay magpatuloy sa paggawa ng tama at magpakita ng kabutihan sa lahat. Ano ang sa inyo sa balitang ito?